Kaya niyang isanla yung kaluluwa niya sa Illuminati para makita ka. <laughs> Ganon. Sobrang crush ka niya. So, okay lang ba? Tatawagan ko siya. Tapos ikaw yung sasagot.
Sige po, walang problema.
Sumagot siya. Hana, sumagot ka. Pagkakataon mo na to. Sis, sumagot ka, sis. Naku, Hana, pag hindi mo to sinagot.
Napurnada pa oh, hindi sinagot oh.
Pornada pa. Alam mo sa shoutout mo, naku, mamatay-matay.
Wala.
Pati sa akin nag-thank you eh.
Seryoso?
Oo.
Ah, hello po ma'am. Andito na po yung delivery niyo po.
Oy, dude, mag-camera ka.
Happy birthday, Hana.
Wait lang! Huwag ka nandyan.
Hello po, Hana. Hello po. <laughs> Happy birthday po.
Thank you. Ba't kayo nandyan? Hala, grabe.
<laughs> Ano, naniwala ka na sa akin?
Oo.
Ay, akala ko di ka pa rin naniniwala eh.
<laughs> Cutie.
Ayan na, dude, ka video call mo na.
Ah.
Ano gusto mong gift sa birthday mo?
Yeah! <laughs>
Hindi ko alam.
Kahit ano!
Sabihin mo na! Alam ko na, dude, magpa-add ka na lang sa Facebook.
Yan!
Instagram. Sige po, sige po.
Add mo siya, Pablo, ah. Sige, Ana!
Happy birthday ulit.
I-ano ko na lang. Ako na lang magpa-follow up sa kanya na i-add ka sa ano, Instagram.
Oh my gosh.
<laughs> Alade.
Ay, salamat, salamat. Kaka-birthday ko lang din kasi.
Ay.
September 4.
Ay, nung nag-chat ako sa kanya, birthday niya nun. Di ba sabi nga ni Ana, uy, birthday niya ngayon.
Nag-chat lang pala sila. Picture kayong dalawa. Ay, sige. Uy, nice meeting you.
Nice meeting you. Sana soon sa personal naman.
Libre ka mo, meet and greet.
Meet and greet libre daw. <laughs>
<laughs>
Thank you.
Okay, Ana, happy birthday.
Happy birthday, dude!
Happy birthday. Salamat. Ingat ka rin. Thank you.
Bye, dude! Bye-bye! So, isang kalandian na naman <laughs> ng tropa ang napagbigyan. So, thank you so much, Pablo.
Kinakabahan ako. <laughs> Bakit ba kinakabahan?
Ba't ka pa kinaba?
Alam mo, sobrang
Hindi ako sanay mag-ano eh.
yung kanta nyo, pinapakinggan talaga namin. Yung nag-top 2 na kanta nyo nung Father's Day. Yung lagi.
Ah, mapa. Ah, lagi.
Ay, kalaban pala!
Hindi ako yan.
<laughs> Mapa.
<laughs> Chares!
Hindi ako yan.
No.
Magaling ka mag-joke, ha?
Lagi namin pinapakinggan ni Kegi. So, sobrang inspiring talaga yung song niyo.
Salamat.
So, may ano ka, YouTube channel ka?
Meron pero wala akong upload. Pero bala ko na.
Yo!
Mga moto vlogs.
Ay, ah.
Ah, talaga?
Motorista.
Mamimigay ka rin helmet?
Pwede, pwede.
<laughs>
<laughs> Yun guys, so that's it for this vlog.
<laughs> Iba't ibang klaseng helmet.
Thank you so much, Pablo of SB19. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. Kinakabahan ako kasi na may pressure ako dito siya. <laughs> Pang international level kasi ito si Pablo eh.
Sige lang, pag